Gumuho ang halos 12 bahay sa Isla Puting Bato sa Tondo, Manila kagabi. Hindi bababa sa 12 pamilya ang nilikas at pansamantalang dinala sa Delpan Evacuation Center. Ayon kay Arnel Angeles, Director ng Manila Disaster Risk Reduction Management Office, nangyari ang insidente pasado alas 5 ng hapon pero nai-report na pasado alas 6:30 ng gabi. Ang mga barong-barong ay magkakadikit at pawang gawa sa light materials. Kwento naman ni Judith Arce, isa sa mga survivor, nagkukumpuni ang may-ari ng kanilang inuupahan na bahay dahil sa natanggal ang pundasyon o tungkod ng kanilang bahay nang biglang gumuho ang kanilang tahanan hanggang sa dumaos-dos sa patungong dagat. Sa kabutihang palad, wala namang namatay o nawawala dahil ang mga bata ay nasa labas ng bahay naglalaro nang mangyari ang insidente. Nagpasaklolo ang mga residente sa mga nais na magbigay ng tulong ay maaring magpaabot dito sa Delpan Evacuation Center. Sinabi naman ni Angeles na pag-uusapan ng Manila LGU kung ano magiging plano para sa mga residente, partikular na ang usapin ng pabahay. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.